Yan. Dito mahihirapan yung kalabaw pag nagbababa ng mga produkto dito. Oh. Ang putik, oh. Putik ng daan. Ito. Bababa tayo ng dalawang sakong pipino. Psst. Yan. Paahon muna bago pagdating doon sa tuktok. Pababa na naman. Dire-diretso ng pababa. Dito yung mahirap yung paahon na to. Ah, pang two hundred meters siguro tong paahon na to bago pababa. Kaya matagal pag dito. Matagal magbababa ng mga produkto dito sa amin. Nabuhayan na yung mais na kakaabono ko. Umulan. Ilang araw din na hindi umulan. Ayun, kunti na lang. Eh. Psst. Oh, ayan. Dito na kami sa tuktok. Tapos pababa na. So, mabilis lang pagpababa. Ang bilis ng kalabaw.